What's up, mga bap?
Alright, what is up, mga bap? For today's video nga, mga bap, ay tutugtog tayo sa kapistahan ng Ina ng Laging Saklolo ng Bukana, Bahay Pare, Candaba, Pampanga. Kaya naman intro, pasok! Alright, what is up, mga bap? For today's video nga, mga bap, ay kasama natin ang Banda 23 at kami po ay papunta ngayon sa Candaba, Pampanga para tumugtog sa kapistahan ng Ina ng Laging Saklolo ng Bahay Pare, Candaba, Pampanga. At ayan nga, nakatulog na nga si Bapang Marwin sa biyahe, mga bap. At napayakap pa nga siya sa akin, no? Akala niya siguro ako si Toot. <laughs> Dito nga, mga bap, ay nakarating na kami at naghihintay na nga pala ang aming guide dito na si Aramina. At ayan nga, mga bap, kami po ay nakabihis na at kami po ay nagsiset up na. At ayan nga, mga bap, kasama natin si Bapang Gios. At ayan, sobrang na-miss daw nila ako, mga bap. Kaya naman napapayakap sila sa akin. At ayan nga, mga bap, kami po ay magpapasayaw na papunta sa aming kakainan ng merienda. Hindi pa nga namin natatapos ang unang marcha namin ay nakarating na kami agad dito sa aming kakainan ng merienda. Ganon nga lang po kaliit ang aming nilakad, mga bap. Isang Invictus lang. Alright! At ito nga po ang ating menu for today. May pansit, spaghetti, ginataang bilo-bilo at marami pang iba. At ayan nga, mga bap, sinumulan ko na pong kainin at lamutakin ang masarap na spaghetti dito sa Bahay Pare, Candaba, Pampanga. At ayan ang ating mga baby boys. Ayan, busog na busog na sila, mga bap. Lalo na si Bapang Romel at syempre si Aramina. <laughs> Pagkatapos nga namin kumain, mga bap, ay syempre hindi mawawala ang batalya. Pagkatapos nga namin magmerienda at tumugtog sa bahay na aming pinagkainan, kami po ay nagpasayaw na ulit papunta sa chapel ng Bahay Pare, Candaba, Pampanga. At ayan nga, mga bap, kami po ay nakarating na dito sa kanilang bisita. At ayan nga pala ang mga gagamitin nilang andas mamaya para kay Divine Mercy at kay Ina ng Laging Saklolo. At dito nga, mga bap, ay malapit na po magsimula ang misa at ang programa para sa Ina ng Laging Saklolo. At ayan nga si Bapang Marwin, napakababa nga ng kanyang pantalon, mga bap. <laughs> Makalipas nga lang ang ilang minuto, mga bap, ay nagsimula na rin ang programa at nagsimula na rin sumayaw ang Pandangguhan ng Bukana.
Bigyan ng masigabong palakpakan ang Pandangguhan ng Bukana.
At dito nga mga bap ay napapasabay na nga ako sa indak at sayaw ng mga pandangguhan ng Bukana. At talaga naman bigay todo sa performance ang mga pandangguhan ng Bukana. Dito nga mga bap ay tinutugtog na namin ang De Colores at siya namang sinasayaw ng mga pandangguhan at ang iba pang mga deboto. At dito nga mga bap, habang nagmimisa nga kami po ay pinapunta muna sa isang bahay para magmerienda. At dito nga mga bap ay naabutan naming sumasayaw ang pandangguhan ng Bustos kasama nga si Aramina. At ayan nga mga bap, nakakain na po ang ating mga kasama at pagkatapos nga po namin kumain ay tumugtog na kami at sumayaw na po ang ating mga kaibigan.
Pagkatapos naming magmerienda mga bap ay bumalik na po kami sa chapel at malapit na rin nga matapos ang misa at magsisimula na ang prosesyon. Alright! Dito nga mga bap ay nakalinya na kami at lalabas na nga po ang prosesyon. At tignan nyo naman ang ating mga pandangguhan mga bap. Hanggang gabi nga po ay full of energy pa rin sila. Alright!
At ayan mga bap, kitang-kita nyo naman ang mga nagbubuhat sa andas ng Ina ng Laging Saklolo ay puro kababaihan. Kaya naman, go girl power! Alright! Dito nga mga bap ay napapasayaw na rin si Bapang Jacob. Tingnan nyo siya guys, oh, napapasabay na siya sa sayaw ng mga pandangguhan. Alright! Pagkalipas nga ng ilang minutong prosesyon mga bap, kami po ay nakabalik na sa bisita ng Birhen de Lourdes. At dito nga po magtatapos ang prosesyon. Pagkatapos nga ng prosesyon mga bap, kami po ay papunta sa isang bahay na kung saan kami ay maghahapunan. At ayan mga bap, may masarap na pansit, menudo, at syempre hindi mawawala ang Shanghai. At ayan nga si Aramina mga bap, sinimulan na niya ang kainan. Alright! At syempre mga bap, ang ating ka-table for today's video ay si Bapang Ugit. At ayan mga bap, lamunan na!
What's up, mga bap?
At ayan, shoutout nga pala kay Bapang Rolando Soriano at sa Banda Dos Casimiro.
Yan guys, may take out si Raven, pansit.
Ginawa ka lang yan.
Pati si Jacob. May take out silang pansit.
At dito ko na nga pala tatapusin ang vlog na ito mga bap. Alright, salamat sa panonood. See you sa aking next vlog.